Hello guys! Ayan, punta kami ni Daddy doon sa ating mga hahakuting kahoy. Kami po yung maghahakot ng kahoy para sa tag-araw po eh meron tayong kahoy na ano na naka-ready.
Tag-ulan.
Tapos po ano, sa tag tag-ulan pala po yun gagamitin. Sa tag-araw po, di amin pong puputol-putulin na pag tuyo na. Medyo po ngayon ay na ano na yan, medyo tuyo-tuyo na po. At amin pong iipunin na doon sa may tabi ng kubo, itatayo po namin kagaya ng ginagawa namin dati.
Ipunin na sa tabi ng kubo. Tapos ipunin pa ng iba.
Ayan, nandito na po kami sa ating mga kahoy. Ito, ipakita ko sa inyo. Ayan po, oh, aalwasin pa ni Daddy yung iba. Ayan pong mga kahoy na yan. Yan po ang aming dadalahin doon sa kubo, hakutin po namin. Ayan po, oh.
Yung iba nandun pa.
Yung iba po kasi nandun sa ibang pwesto. Ayan po. Yan po yung mga ginamit namin na pinagputulan ng ibang pamposte. Hindi na po yan pwedeng iposte. Tsaka po yung iba niyan, yung pinag-alisan ng poste. Kaya po, oh, yan, oh. Medyo malaki po ito, oh. Mga ginamit na po yan na, na poste ng paminta. Pinagpalitan po yan. Ayan po, oh. Marami po yan. Ayan, oh, mayroon pa sa ilalim. Ayan.
Balot ng damo.
Aalwasin pa po yan ni Daddy. At aming hahakutin. Ayan, ayan po, oh. Hahakutin po namin yan ni Daddy. Papunta doon sa kubo. Ayan. Pag naalwas po yan ni Daddy dyan, hahakutin naman po doon sa kubo. Tapos itatayo po doon sa kubo. Doon sa likod. Doon po sa may poste doon malaki. Tatayo po doon para siya po ay doon tuluyang matuyo. Kasi meron pa pong sariwa. Yan naman pong iba'y tuyo na yung pinagpalitan po ng poste. Ayan po. Oh. Ito oh. Hakot na ako. Hi guys. <laughs> Hakot tayo. Ayan guys, oh, dyan pa rin oh. Hahalikwatin natin yan. Para po kuhanin natin yung mga kahoy. Ayan po. Oh. Ayan. Mga pinaputulan po yan dati. Kape, tsaka po kakawate. Ayan oh. Yung mga pwede pa po ikukuhanin dyan. Ayan po oh. Ito yung mga tapos na oh. Yung iba po inahakot na namin. Ayan oh.
Mga kape po yan, saka ano, kakawate. Ayan po ang kape. Yan po ay kukuhanin din. Ayan, tuyong-tuyo na po rin kapeng eri, oh. Pwede na po yung igatong. Hinahalikot pong ganyan ni Daddy para po ano, maging kahoy. Para po sa sunod na tag-ulan, marami po ulit tayong kahoy. Hindi pa naman po ubos yung ating kahoy. Kaya lang po eh, syempre, sayang po ere. Tuyo na po din. Kukunin na po namin. Tapos, puputol-putulin yan ni Daddy sa susunod naman. Para po kami ay may kahoy ulit sa tag-ulan. Ayan po. Oh. Ito pa oh. Marami din dito oh. Ayan po oh. Ang ating mga kahoy. Mm, tuyo na po oh. Maganda na po yung kahoy. Malingas. Guys oh. Pagkatapos naming hakutin, oh, ayan na yung mga hinakot. Ayan, ayan ang lahat-lahat ng nahakot. Ayan po, ngayon ay tanghali na. Ito naman po ang mga iba. Yan po yung sariwa pa. Ayan. Itinatayo muna po para dyan sila matutuyo. Pag po sila tuyo na, saka po sila namin puputol-putulin. At ilalagay dito. Ayan po yung mga natira pa namin. Kahoy pa namin yan nung nakaraan. Oh. Yan po yung nilagari namin ni Daddy. Oh. Tapos ipinatas po dyan. Hindi pa po namin yan naubos. Tapos doon sa loob po yung ano, mga ginagamit namin lagi. Ito po yung sariwa pa, kaya po yan ay tinatayo dyan. Ayan. Yung mga tuyo po nandoon at yun po ay puputol-putulin na. At pwede na pong ano, igatong namin. Yan po. Marami po yung sariwa na yan. Marami pa po kaming kukuhanin. Hindi lang po yan. Meron pa po din sa ibang parte ng pinagputulan ni Daddy ng kakawate. Ayan po oh. Yan po yung mga pangit na hindi naging poste. Yung iba naman pong tuyo na ay di po yun igaling na sa paglalagay ng poste. Pinagpalitan na po ng poste ng paminta. Ang iba po ayan eh, marami pang ano, ayan oh, mga baliko. Tapos po ay sariwa pa. Ayan, diyan po yung sariwa pa, ay pinapatas, patayo.
Madali matuyo.
Ayan, para po sila mabilis matuyo. Pag po tuyo na, ay di po isa, pwede na rin gawing kahoy. Ayan po yung mga ano, mga tuyo. Andun sa kabilang yon sa dulo. Yun po ay puputol-putulin.
Ayan. Nihiwalay po ni Daddy. Mamaya po ako maghahakot uli ng ano, naputol na ni Daddy. Pag yun ay naano niya na. Naputol-putol para gagawin ng kahoy. Papasok ko po sa loob, dun sa ilalim ng ating tungkuan or lutuan. Dini po sa loob ng ating kusina. Ayan po. Oh. Marami din po yan. Pagka po yan ay nakahoy na at natuyo na. Ere po, pakita ko sa inyo yung mga tuyo na din eh. Ayan. Oh. Marami din po yan. Yan po yung mga nahakot na dito. Oh. Oh, yan po ay puputol-putulin na at pwede na pong igatong. Yung mga yan. Ayan po. Ayun. Dito lang po kami sa likod ng kubo. Ayun po yung iba pang mga siit. Oh, yan po ipag natuyo din. Gagawin din pong kahoy. Mga natira pong ginamit sa pang poste sa ating paminta.
Kahoy naman talaga. Ang gagawin panggatong.
Ayan pong mga kahoy na yan. Pag po natuyo, eh, yan po kakahuyin na rin. Yung ipapanggatong na rin. Ito. Kagaya po nito. Yan. Yan po ay hindi pa tuyo. Kaya po itinatayo dyan. Mga sariwa pa. Pag po natuyo din, hindi po gaganituhin din yan. Yan po ang magiging kahoy namin. Ayan po ang ating pag-aayos ng kahoy. O ayan po ang mga nakatayo. Ito ang mga puputol-putulin. Pag naputol po, hakutin natin doon sa may tabi ng tungkuan. At yun na po ang ating mga panggatong na sunod. Ayan po. Marami din po yan. Mm. Yan po ang ating pag-aayos ng ating mga kahoy. Para tayo meron na uling mga panggatong. Hi! Oh, ako naman po ang magpuputol dito ng kahoy. Putulin natin. O, diba? Kaya ko rin yan. Mm. Okay. O, isang putol lang. O, yan yung mga pinutol natin. O. May panggatong na tayo.
Diba? Kaya din natin yan. Magputol ng kahoy. Mm, may panggatong na tayo. Wala na lang ay ang ating lulutuin. Mm. Masarap yung luto sa kahoy. Ayan, oh. Marami tayong kahoy. Ito pang malaki. Malaking lapok. Ayan, oh, lapok na. May anay na.